Time check, 5:17. Ito na po yung nirestore nating D15 na generic speakers, concert generic. Itatry po natin siya. Sana po hindi tayo ma-copyright. Kasi nung isang araw na-copyright tayo. Gamit ko ay 502B. Baba natin ng volume. Treble, baba din. Middle, bass. Gamit natin DVD, andyan yung cabler. Ayan. CD. Gamit natin. Ayan, sound check na natin siya, mga ka-hunting. Replay ko na. Ayan. Volume natin. Ayan, maganda pa siya.
Listen to the rhythm. Feel the beat and the power of
Alas 7 ang ating volume.
DJ Kicks Remix.
Ayan, maganda pa siya. Ayan po yung ating in-upgrade na ano, pinaganda natin na nakuha natin doon. Maganda pa siya, mga ka-hunting. Ngayon, lalagyan natin ng treble. Yan. Sunod, middle. Middle, high. Yan, lakas na. Gitna lang. Gitna ang treble, gitna middle. Sunod, bass na. O, pakinggan nyo maigi kasi medyo ano lang yan. Ayan. Negative 2 ko nilagay. Mahigit gitna. Volume, alas 7. Ngayon lang natin na sound check to kasi sana tayo ma-copyright. Yan. DJ. Lakas. Lakas siya, malakas. Sobrang lakas siya, mga ka-hunting, oh. Mga kahanap. Dito ako sa aming manukan. Malawak dito. Kaya hindi tayo pwedeng mambulabog sa mga kapitbahay.
Beat and the power of Team Lagutoy.
Malayo na tayo. Yan, may mga pato po dito. Pwedeng pwede siya pambahay at pang mid-high. Yan. Yan, mga ka-hunting. Maganda pa pala tunog ng ating na-restore.
502. DVD lang. Yan, speaker, ganda ng tunog. Magkahiwalay yan. Ito mga tweeter, ito yung doon sa D15, left and right, left, right. Oh. Nalalay ko lang sa volume. Channel, yan lang po.